Dapitan. Kaya nang sa taong ding iyo, iyon ay binuo ni Andres ang K K K kasama ang dalawang pinuno na si Deodato Are- Arellano at Roman Basa. Dahil sa isang paglilihim na sam- ng samahan, isinasailalim ang mga kasapi nito sa lubusang paglilihim at ini inaasahan sila na tumalima sa mga patakaran na pinapairal ng samahan. Ang mga nais sumapi sa sama- samahan na ito ay pinapadaan muna sa seremonya, seremonya upang maging ganap na miyembro.
Bilang patunay sa inyong pagsapi, Ginoong Emilio D. Aguinaldo Famy ng Cavite Diho, ipataw mo ang parusang kamatayan sa isang bilanggong pagtaksil sa kanyang bayan. Kapatid na Talibay, ibigay ang hudyat sa nais sumapi.
Magbilang kong tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Alisin mo na ang iyong piring. Nakapasa ka, Ginoong Emilio Aguinaldo, sa huli mong pagsubok. Isa ka ng ganap na kasapi sa, ki- sa kataas-taasan, kagalang-galangan, Katipunan ng mga anak ng bayan. Ano ang nais mong itawag sa inyo sa Katipunan?
Magdalo po, senyor, Magdalo.
Magdalo, malaki ang maitutulong mo sa darating na pag-aalsa laban sa mga Kastila bilang Kapitan Munisipal. Mabuhay ka, Magdalo! Mabuhay!